Matagumpay na nasagip ng Ministry of Social Services and Development o M S S D ng B A R M ang nasa dalawampu't pitong kababaihang biktima ng trafficking in person sa Tawi-Tawi. Ang rescue operation ay isinagawa ng M S S D, Municipal Interagency Committee Against Trafficking, Philippine Maritime, Philippine Coast Guard at National Bureau of Investigation. Ang mga biktima ay agad tinulungan ng M S S D, kabilang na ang paghahain ng mga ito ng kaso laban sa kanilang mga illegal recruiters. Isinailalim din sila sa counseling ng mga social worker upang magbigay ng emotional support at matulungan silang makabangon mula sa trauma dulot ng panlilinlang ng mga illegal recruiter. Ayon sa M S S D, ang mga biktima ay nagmula pa sa Metro Manila at ilang probinsya sa Luzon. Tatlong mga illegal recruiter din ang naaresto ng P N P. Siyam sa mga biktima ay patungo sa ng Thailand at Malaysia, kung saan sila ay pinangakuan ng trabaho bilang customer service representatives at ang iba naman ay bilang entertainers. Nabatid na ang lahat ng kanilang dokumento ay peke at kaugnay nito, tiniyak naman ni M S S D Minister Attorney Raisa Jajurie na laging handa ang kanyang tanggapan na magbigay ng interbensyon sa mga biktima ng human trafficking. Binanggit niya rin ang patuloy na pagpapatibay ng koordinasyon sa iba't ibang ahensya at lokal na pamahalaan upang masugpo ang illegal recruitment kung saan ginagawang exit points ng mga sindikato ang mga island municipalities ng B A R M. Drema Kitayan Bravo, N D B C, Bida Balita.